Ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay lalong tumitindi nitong mga nakaraang buwan dahil sa pinag-aagawang teritoryo ang West Philippine Sea na dating South China Sea. Ito na ba ang simula ng digmaan? Ano ang role ng China sa huling panahon? Ang alitan ng China at Pilipinas ay matagal ng issue dahil sa agawan ng teritoryo sa karagatan ng West Philippine Sea. Ito'y patuloy pang tumitindi at nagpapakita ng pwersa ang China upang kontrolin ang Pilipinas. Palaging itinataboy ng China ang Pilipinas kapag may lumalapit sa mga isla ng West Philippine Sea. Ang pagharang na ito at pag-atake ay madalas mangyari sa kabila ng mga diplomatic protest at pakikipag-usap ng mga opisyal ng Pilipinas sa China. Patuloy na binubuli ng China ang ating mga kababayan sa karagatan sa paniniwala na sa kanila ang lahat ng teritoryong ito at dapat na walang Pinoy ang pumunta roon. Ayon sa China, ang dahilan kung bakit nila inaangkin ang kabuuan ng West Philippine Sea ay batay umano sa sinaunang kasaysayan sa panahon pa ng Han Dynasty. Gumagamit ngayon ang China ng ten dash line na marka sa paniniwalang sa kanila ang halos ninety percent ng karagatan sa West Philippine Sea. Kung inyong makikita ang kulay pulang linya na tinatawag na ten dash line ay halos sumasakop sa buong karagatan kasama ang pagmamayari ng ibang mga bansa kasama na ang Pilipinas. Samantalang ang kabuuan naman ng blue line ay sa Pilipinas. Malinaw na ang sakop lamang ng Pilipinas ay hanggang doon lamang sa kulay asul na linya. Sa kabila nito, makikita natin na halos na sinakop na ng China ang pulang linya na dapat na sa Pilipinas. Ito ay dahil gusto ng China na angkinin lahat ang pagmamayari ng Pilipinas. Ngunit hindi magpapatalo ang Pilipinas, lalo pat pinaboran ito at kinilala ng international law na pagmamayari na ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Hindi tinanggap ng Permanent Court of Arbitration ang pag-aangkin ng China na sa kanila ang buong Philippine Sea, kabilang ang mga islang naroroon. Sa kabila nito, nanindigan pa rin ng China na kanila ang mga teritoryo roon kahit na ang mga ito ay nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Bilang mga Pilipino, naniniwala tayo na ang mga isla at karagatan sa West Philippine Sea ay pagmamayari ng Pilipinas at hindi lamang ng China. Dahil sa pag-aangkin ng China sa ating teritoryo, sila ay patuloy na nanghimasok. Sa kabila nito, patuloy na naging mahinahon ang Pilipinas at binigyan diin ng Armed Forces of the Philippines na hindi kailanman sila gagamit ng mapangahas na puwersa sa China at patuloy na ipagtatanggol ng Pilipinas ang teritoryo sa mahinahong paraan. Gayunpaman, dahil sa mga pangyayaring ito, marami ang nag-aalala at natatakot na baka magkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at Pilipinas kapag mas lalong lumaki ang tensyon. Alam natin na isang makapangyarihan at maunlad na bansa ang China at pagdating pa lang sa populasyon ng mga sundalo nito ay maikukumpara na sa buong populasyon ng Pilipinas. Magiging handa ba tayo kung sakaling magkaroon ng isang malaking digmaan laban sa China? Maliit lamang ang daigdig kung tutuusin at ito ay nilikha para sa kapakinabangan ng lahat ng tao, anuman ang kulay, kultura at pananampalataya. Pero sa sandaling ang mga tao ay maglabanan dahil sa kanilang paniniwala at hindi galangin ang karapatan ng bawat isa, dito na magsisimula ang pagkawasak at digmaan. Ngunit mga kapatid, huwag po tayong matakot, sa halip ay lagi tayong maging handa at manalangin. Sa ngayon ay wala pa tayong dapat ipangamba dahil ang isyu pa lamang ngayon ay ang territorial dispute o agawan pa lamang ng teritoryo.
Hindi pa ganun kalaki ang isyu para magpasimula ng digmaan, ngunit maaari nating sabihin na ito ang magiging daan para sa mas malaking isyu at kaguluhan na magiging dahilan ng digmaan. Alam naman natin na may laban ng Pilipinas dahil ang inaangkin ng China ay tunay na pagmamayari ng Pilipinas kung saan ay pinagtibay na ng international law. Ito ay isang batas na hindi basta-basta maaagaw ng China ang West Philippine Sea, ngunit naniniwala tayo na hindi titigil ang China hanggat hindi nakukuha ang pinaniniwalaan nila na kanila. Aasa tayo sa mas matagal at hindi matitigil na agawan sa mga teritoryo. Bilang mga Kristiyano, manalangin tayo para sa kapayapaan sa gitna ng banta ng China sa Pilipinas at naway magkaroon ng higit na karunungan ng mga lider ng bansa sa kung ano ang dapat nilang gawin nang sa ganon ay matigil na ang tensyon na ito. Sa kabila nito, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, alam natin na tunay na magaganap ang mga digmaan sa ating mundo dahil ito ay malinaw na inihahayag sa Biblia. Kung nalalaman natin ang nakasaad sa Biblia, hindi na tayo magkakabiglaan kung sakaling merong maganap na hindi natin inaasahan. Sinasabi nga sa Mateo chapter twenty-four verse six, maririnig ninyo ang mga digmaan at mga balibalita ng mga digmaan, ngunit huwag kayong mabalisa sapagkat ang mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari, ngunit hindi pa ito ang wakas. Ang mga propesiyang ito ay nangyayari na nga sa panahon natin ngayon dahil malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Naniniwala din ng maraming Kristiyano na malaki ang gagampanan ng China sa huling panahon. Ang Apocalypse chapter sixteen verse twelve ay sinasabing posibleng tumutukoy sa China sa huling panahon. Sa Apocalypse chapter sixteen verse twelve, at ibinuhos ng ika-anim na anghel ang kanyang mangkok sa malaking ilog ng Euphrates at natuyo ang tubig nito upang mahanda ang dadaanan ng mga hari mula sa sikatan ng araw. Sa pahayag na ito, sinasabing matutuyo ang ilog upang daanan ng mga hari mula sa sikatan ng araw para sa isang labanan. Sa pagtatapos ng tribulation, magkakaroon ng isang labanan at ito ang tinatawag na Battle of Armageddon, kung saan ang mga mandirigma mula sa silangan ay daraan sa ilog ng Euphrates na natuyo at pupunta sa Israel para makipaglaban. Sa huling panahon, maraming bansa, malamang kasama ang China, ang mananakop at makikipaglaban sa Diyos at sa Israel. Alam natin na napakamakapangyarihan at napakamaimpluwensya ng bansang China. Ang China din ang may pinakamalaking sandatahang lakas sa mundo na may humigit kumulang dalawang milyong aktibong sundalo kung saan ay iniuugnay din sa propesiya sa Biblia. Hindi mahirap isipin na ang mga hari mula sa silangan na isang araw ay magmamartsa sa Israel kasama ng China. Tunay ang panahon ng kapighatian ay magiging isang magulong panahon ng digmaan, mga sakuna at paghahatol ng Diyos at ang katapusan ng panahon. Kaya tayo ay laging maging handa, mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Pagkatapos ng lahat ng kaguluhang ito, ang Panginoong Hesus ay magsisimula ng isang bagong langit at bagong lupa at bagong Jerusalem, ang walang hanggang tirahan ng mga mananampalataya, wala ng kasalanan, kalungkutan o kamatayan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.